Okay, so mao napud to guys, oh. Naay mga kuan diri, mga stall-stall guys nga puro bali baligya sa mga Asians guys. Oh, look at that. Tilapia. Oh, puro Asians, Asian foods daw ni diri tanan guys.
Huh? That is <laughs>
Gidala ko ni Roman and I meet lots of Filipinos. Nakalimot lang jud kog video guys kay na-overwhelm ko, grabe na among chika. Taga Cebu, taga Manila, Ilocos, yeah, Japanese, oh, wow, lami pansit.
yeah, there is Singha beer, there is Thai.
I like pansit.
Yeah, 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 but we will find.
Yeah. Pansit and lumpia, oh. Oh guys, oh grabe. Na-overwhelm ko kay puro Asian food. Wow.
You feel at home.
Yeah. Mm, daghan na may mga on guys bisag dili Filipinos or dili Asians. Yeah. No guys. Nalingaw ko bisag ganina nalain akong paminaw pag kabalo nako nga mga Asian foods diri. Na nakamata si auntie oy. Mm. Gitudloan man mi. Gikan sa park gitudloan mi sa mga Filipino pod nga ay mga pagkaon sa Asian. Oh, di ba guys? So mao ra to, bye-bye mo chup chup mga unsa mi. So mao na pud to guys. Ah, nagpa ay ay bought lumpia.
Uh, hey.
Oh.
Five?
Ah, ah is this ah Thai food?
Thai, yeah.
Yeah, Thai foods ni siya guys. Oh, nay ukoy nila guys. Oh, ukoy. And then lumpia. Mm. Wow, grabe. Later buka akong pansit. What siya guys? Oh, this is uh, lumpiang gulay. Okay, bye-bye mama chup chup. Oh, nangaon mi ni <laughs> Chirpot. Mm, nangaon mi. Mm. Nakaon na gud og Asian food guys. Mm. Mm. Gulay. Lain kay akong paminaw ganina guys kay nadaot tayo ko sa cappuccino. Pagkabalo nako nga yung mga Filipino foods or Asian foods, naulian gud ko guys. Mm. Mao na may birthday nga mabusog na ko ani ron. Mm. Okay. So mao to guys. Bye-bye mama.
Na mga Filipino nga akong na-meet ganina. Mangaon, human na mi nag nagkaon na mig lumpia. <laughs>
Oh, tignan mo ang pagkain namin, oh.
Wow, nag nagbaong kayo?
Kain ka.
Huy, ang sarap naman nito, oh.
Heiraten, ja? Kain
Eh, mag-a-attend kasi kami ng birthday ngayon. Kaya hindi kami kumain masyado yung sister-in-law niya.
The beer.
Kaya kami napapunta dito.
Yummy.
Guys, they are Filipinos. Oh, na-meet ko dito. Mga Filipinos yan sila. Mga sa Butuan po, Mindanao. Ah, sa Berlin. Opo. Oo, nag, nag-ano lang po ako, nag-tourist. Mm, yeah. Mga Filipinos yan silang lahat, guys. Meron sa Cebu, meron sa Manila, meron mga Ilocano. Oh, ayan. Hmm. Sila nagturo sa amin, guys, kung saan kami kakain ng mga Asian foods. Wow! Ah, tagay na yan, tagay na. <laughs> Okay, sige. Alis na kami. Bye-bye. <laughs> Tagay na yan, tagay. <laughs> Mm.
German Tanduay.
<laughs> Bye-bye. Sa mga to guys, bye-bye Mama Chup Chup.